Naalala ko nga ni mga kaniknik na may pasta pa ako sa kwarto, kaso nga lang ay walang kasamang sauce. Kaya naman mga kaniknik, ang naisip ko agad ay maghanap sa YouTube. Ang nakita ko nga ni agad ay chili tuna pasta. Kaya naman mga kaniknik, yun na lang ang alutuin ko. Bago nga ni ang lahat, ay tiningnan ko muna kung expired na. Pero buti na lang ay sa 2025 pa. Bago ko nga ni makalimutan mga kaniknik, ay baka hindi pa po kayo nakaka-follow sa ating page. Ay baka naman po at pa-share na rin po ng ating mga videos para updated po kayo lagi. Madali lang naman arilutuin mga kaniknik kung marunong kayo magluto. Char! Ang una ko nga ning ginawa mga kaniknik ay nagpainit ng tubig at nilagyan ko nga ni mga kaniknik ng kaunting mantika. Kung mapapansin nyo nga ni yung lagayan ng mantika namin ay lagayan ng sting. Kami lang nga ni ang meron dito sa aming char. Ari na nga ni mga kaniknik at alagay ko na yung pasta. Hindi ko nga ni pala nilahat yung pasta. Mga 1/4 nga lang pala yung nilagay ko mga kaniknik. Parang pagmamahal lang yan. Dapat hindi mo ibigay lahat yung pagmamahal mo. Char!
Napakamot nga ni ako sa ulo mga kaniknik gawa ng nakalimutan kong putulin yung pasta. Kalimutan nyo na nga ni ang lahat, wag lang yung pasta.
Fast forward nga mga kaniknik, ari na nga nit nag-init na ako ng kawali.
Char!
At hihintayin ko nga lang palang itong uminit at maglalagay na tayo ng butter. Ang gamit ko nga ni palang butter dito ay dairy cream. Ang binili ko nga ng butter mga kaniknik ay maliit lamang sa halagang 40 pesos.
At kung
Kung wala nga ni kayo mga kaniknik ng butter ay pwede naman kayo gumamit ng margarine. Hintayin lang nga ni natin ere mga kaniknik na matunaw at pwede na tayo magisa ng bawang at sibuyas.
Matapos nga ng isang minuto mga kaniknik ay natunaw na rin yung ating butter. Kaya naman magigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ang inuna ko nga ni palang igisa ay yung bawang.
Pagtapos ko nga ni mga kaniknik magisa ng bawang, ilalagay ko na rin yung sibuyas. At pag nga ni ari mga kaniknik ay nag-aroma na, ay pwede na tayong maglagay ng ating chili tuna can. Ari na nga ni mga kaniknik at alagay ko na ng ating tuna. Malaki nga pala yung ginamit kong tuna. Hindi nga pala ito sponsor mga kaniknik, pero baka naman Century Tuna. Huy! Ari na nga ni mga kaniknik, pagkatapos ko nga ning ilagay yung ating tuna ay hinalo-halo ko na hanggang sa mahilo yung ating tuna. Huy! Kayo na nga ni bahala mga kaniknik kung mailalagay pa kayong pampalasa. Sa akin nga ni ay konting paminta at konting asin lamang. Kung meron naman kayong Nestle cream ay pwede naman ninyong lagyan. Ari na nga ni mga kaniknik at nakukulangan pa ako sa butter. Kaya naman kumuha pa ako ng kaunti at nilagay dito sa ating tuna. Nang malagyan ko na nga ulit mga kaniknik ng butter ay hinalo-halo ko na ulit ang ating tuna hanggang sa mahilo. At kapag luto na nga ni mga kaniknik yung ating tuna ay pwede na natin ilagay yung ating pasta. Hindi ko na nga ni pala naipakita mga kaniknik pag-drain ko sa pasta. Kaya naman hito at ilalagay ko na sa ating tuna yung ating pasta. Sa puntong ari nga ni mga kaniknik ay nahalo ko na yung ating pasta sa ating tuna. Kaya naman ari na nga ni ready to serve na. Tamang-tama nga ni mga kaniknik yung aking pagluluto, tamang-tama sa aming merienda. Alas 3 pa nga ni ng hapon ari niluto ko na. At ari na nga ni mga kaniknik ang ating chili tuna pasta. Kaya ano pang ginagawa ninyo, magluto na rin kayo ng chili tuna pasta. At yun lang ang ating luto serye. Thank you for watching!